Sumainyo ang Panginoon.
At sumaiyo rin.
Mga kapatid, meron pa bang mas nakakatakot at nakakakaba sa nawawala sa buhay? Meron pa. Ay kapag ikaw ay nagwawala na sa buhay. Hindi naman tayo perpekto. Mawawala at mawawala tayo. Pero sana, kapag hindi natin alam ang ating gagawin, kapag tayo'y nalilito, o kapag tayo nagkakamali, magkaroon naman tayo ng kababaan ng loob na aminin ang ating mga pagkukulang. Kapag nagkakamali ka na at pinipilit mong tama ka pa, yan ang mahirap. Siguradong makakasakit ka ng iba, masasaktan mo ang iyong sarili. Aminin natin ang mga pagkakataon na kung saan di lang tayo nawala dahil sinundan natin ang ating kagustuhan, kung hindi tayo'y nagwala, pinilit natin ang ating gusto. Sa mga pagkakataon na kung saan hindi tayo natuto na sumunod sa kagustuhan ng Diyos, tayo'y magpakumbaba, humingi muli ng tawad sa Kanya para makita tayong karapat-dapat makatanggap sa mga banal na misteryo.